Hello, welcome to Libra Philippines. So this is for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, and Jupiter. Libra, check your natal chart. Anyway, kahit anong likes or comment na positive, sobrang ma-appreciate yun, guys. Salamat po. Sana mag-comment kayo, kahit heart-heart lang, guys, malaking bagay yun sa akin. Start na natin ang reading, Libra. Again, this is for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Let's start your reading. One last shuffle. Okay, thank you, Spirit Guides, Angel Guides. Libra, please. Okay. <laughs> Napunta siya sa kandila, ano? Anyway, good thing wala naman nangyari. Eight of Cups is here. The Star. Wow. Four of Pentacles is at the bottom of the deck. This is your energy. Marami kang gustong ma-achieve sa buhay mo. More on financial, more on material na bagay. Pangarap mo to eh. And might be yung iba sa inyo, nag-focus ka sa pag-iipon para ma-achieve mo or makuha mo tong pangarap mo. And you're already victorious, pero parang hindi mo masyadong feel yung victory pa na yan. I can see a lot of people na nagse-celebrate na sila para sa'yo. Sila na nagse-celebrate. Pero parang hindi mo pa rin fully nakukuha. Parang para sa'yo, parang may kulang pa eh. Whatever this new beginning is, hindi mo pa siya fully na kikitaan na, or hindi mo pa na nararamdaman ng buong buo na itong new beginning na ito ay nandyan na or nasa iyo na, nakamit mo na yung isa sa pangarap mo. So mataas pa rin yung mga gusto mong mangyari. And naintindihan naman natin yon kasi nga might be, wala pa naman sa kamay mo eh. Parang ganun. Hindi mo pa naman talaga lubusang na nakukuha or na nararamdaman. But then, nakikita naman natin na ikaw ay victorious na para sa paningin ng iba. Okay? So, that's your main energy. So, alamin naman natin yung person mo, no? Kakonect mo. Kung ano naman yung main energy niya. Spirit guides, angel guides, what do we have here for For Libra, Sun, Moon, Rising, and Venus, Jupiter, Libras. So, ano naman yung nasa main energy ng person mo, kakonect mo? Spirit guides, angel guides, what do we have here for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, and Jupiter, Libras? What do we have here for Libra? Please, spirit guides, angel guides, para sa person ni Libra. Okay. Queen of Cups. Ten of Cups is here. Okay. Page of Cups is at the bottom of the deck. A very family-oriented na person. Nakikita natin yung closeness niya. Maybe dun sa mga tao sa paligid niya. I feel like this person loves pets. I mean, how would I say this? Ang energy niya, pwedeng mahilig siya sa hayop or pwedeng they do have pets. Parang ganun. May alaga sila ng family niya. And then, kahit hindi naman, alam mo yon, pwedeng ganito <laughs> kasi ang energy. Pwedeng mahilig siya sa hayop or hindi siya mahilig pero dun sa family niya, dahil may pet sila, pwedeng dun lang, dun sa pet niya lang na yon or pet lang nila na yon siya gusto. Alam mo yun, nagugustuhan niya na lang rin dahil dun sa pet nila na yun. Pero sa iba, pwedeng hindi naman siya mahilig. Okay? I don't know how would you relate to that, pero alin man dun. Okay? Anyway, with the Queen of Cups, this person loves you. Mahal na mahal ka ng taong to. Ten of Cups. Gusto niyang bumuo ng future with you. Anyway, alamin natin, sige, nandun na lang rin naman tayo sa mga emotions. Ano yung mga nasa isip mo at emotions mo towards this person? Kunin muna natin yan. Passion is here. Wow. Coffee cup is here. And then bottom of the deck is a love call.
Okay. Abundance. One more card for Libra. Date. Okay. Could be a new person for some of you. Yan, nakakita na ako ng friendship and connection sa inyo nitong taong to. I can see a lot of love, a lot of chemistry. Itong person na to, I can see a very successful person. No? Actually, wala akong masyadong makuha. Alam mo bakit? Kasi pwedeng bago pa lang yung connection, communication ninyo nitong person na ito. But whatever is happening right now, nakikita natin na unti-unti siyang nade-develop sa mas maganda. Okay? I can see one of you, nakikita natin may kakonect pa from the past, wherein parang ang connection ay ano, karmic relationship or karma. So, pwedeng ikaw or yung person mo, pwedeng maybe yung mga ex ninyo ay kakonect nyo pa. Sino man sa inyo. Ang nakikita natin, kakonect pa si ex, and then ito ay nakikita natin na maybe there's unfinished business sa inyo nito ni ex. Okay? Pwedeng ikaw or yung person mo. But this new person, I feel like nasaktan siya. So kung itong ex na ito ay kinababahala mo, kung nasa side niya yon, kung kinababahala mo itong ex na ito, kahit nag-uusap sila or whatsoever, huwag mo ikabahala kasi wala, kinat off niya na talaga yun eh. Nasaktan na siya doon, okay na siya doon, tapos na yung istorya niya doon. May unfinished business lang talaga sa kanilang dalawa. Pero hindi naman ibig sabihin nun is anytime iiwan ka niya para doon sa ex niya. Hindi ganun yung istorya. Okay? Mas nakikita natin, mas nagle-level up yung sa inyo. Okay? So, yun ay kung nasa side niya. Pero kung nasa side mo, well, yun nga, nagkakaroon ng development dito sa connection ninyo. And then the ex person or the past person, nandun pa rin yung communication. Okay? Yun ay dahil may unfinished business pa. Okay, so let's move on. Punta tayo sa future. What will happen in the future for the both of you? Spirit guides, angel guides. What will happen in the near future for the both of you? For Libra. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libras, please. Near future reading. <clears throat> Five of Wands, Five, excuse me, Five of Cups, and a Five of Swords, Five of Wands. Sorry. <laughs> Five of Wands, Five of Cups, and the Ace of Wands. Bottom of the deck is the Queen of Cups. Okay, so, anyway, kuha pa ako ng cards na. The Moon is here. Four of Wands and Four of Cups. And bottom of the deck is the Fool. <sighs> Okay. Tell me more. Kuhanin ko na rin yung iba pang cards na gagamitin ko. Okay. For your future, you do have your stab in the back. Tell me more for Libra. Nakakaramdam ako ng malakas na energy ng water sign. Stab in the back is also here. Stab in the back. So parehong may stab in the back in the near future for the both of you. Guys, I don't know. I can see a lot of drama in the near future. Nakakita tayo ng pag-aaway. Malaking pag-aaway. Gusto mo tong person na to eh. You're already flirting with this person. Pero nakakita tayo ng pwedeng malaking pag-aaway sa inyong dalawa na pwedeng magdulot ng kalungkutan. And maybe with the Ace of Wands, nandito na kasi na nagsimula na yung connection, communication sa inyong dalawa. And kahit papano umasa ka na rin eh. Okay? Pero, nakikita natin yung pag-iwas, paglayo mo dito sa person na ito. Maybe may mga sikreto na mabunyag dito. So I can see a lot of some of you na maraming sikreto ang malalaman or mabubunyag. The Four of Cups, I feel like ito ay sa side ng person mo. Possible na masaktan nyo ang bawat isa dahil maaaring may sikretong mabunyag sa side niya.
Okay. Yung iba sa inyo ay may kinalaman ito doon sa mga sinabi ko kanina. Okay? Pwedeng nasa side ng person mo yung unfinished business sa kakonect niya in the past, and then pwedeng malaman mo yung connection nila ng past niya. And then, sinabi ko nga, pwedeng may unfinished business, pero hindi naman ibig sabihin nun ay pipiliin niya yon kesa sa'yo. Okay? Pwedeng ang situation is that, I don't know, I can hear children, so pwedeng may anak, may children. So, hindi naman ibig sabihin na may nakakonect na siya in the past is ayaw niya na, or anytime na bumalik si past is babalik siya doon. Hindi. Mas nakikita naman natin na nasa iyo ang focus or ang kagustuhan nitong person nito. It's just that pwedeng hindi mo matanggap yon. Okay, yung ganong klaseng connection. Na parang, ay hindi, pag past na, past na. Wag na niyang balikan, wag na niyang kausapin. So, pwedeng sa side mo is hindi mo matanggap yung part na yon. So, anyway, yun yung nakukuha natin. Thank you for watching, guys. I love you all. Sana nakarelate ka, nakaresonate ka. Sa mga hindi pa nakakasubscribe sa ating channel, please do subscribe na lang, guys, ha? Sa mga gusto ng personal reading, Jing Tarot Reader, and please do follow me on TikTok, Unicorn Princess Tarot. Nagla-live ako dyan, guys, at saka dun sa isang account ko na Madam P Vlogs. Diyan ako magla-live. Okay, so please do support my other channel, Madam P Vlogs. I love you all. Thank you for watching and bye-bye.